Ang galit ni Satanas laban sa kautusan. Ang kauna-unahang paglaban ni Satanas upang sirain ang kautusan ng Diyos, isinagawa sa mga walang kasalanang naninirahan sa langit, sa isang panahon ay tila naging matagumpay. Ang malaking bilang ng mga anghel ay naakit, subalit ang tila pagtatagumpay ni Satanas ay nagbunga ng pagkatalo at kawalan, pagkawalay mula sa Diyos at pagpapaalis mula sa langit. Nang ang labanan ay ipinagpatuloy sa lupa, si Satanas ay tila muling nananalo. Sa pamamagitan ng pagsalangsang, ang tao ay naging bihag niya, at ang kaharian ng tao ay napasakamay ng punong rebelde. Ngayon, ang daan ay tila nabuksan upang si Satanas ay magtatag ng isang nagsasariling kaharian, at upang hamakin ang pamamahala ng Diyos at ng kanyang anak. Subalit ang panukala ng kaligtasan ay nagpahintulot upang ang tao ay muling makasang-ayon ng Diyos at makasunod sa kanyang kautusan, at upang kapwa ang tao at ang lupa sa wakas ay matubos mula sa kapangyarihan ng kasamaan. Si Satanas ay muling nadaig at muli siya ay gumamit ng panlilinlang sa pag-asang ang kanyang pagkatalo ay mapagtatakpan ng pagtatagumpay. Upang pumukaw ng paghihimagsik sa nagkasalang lahi, kanya ngayong inihayag ang Diyos bilang isang di makatarungan sa pagpapahintulot sa tao nang masuway ang kanyang kautusan. Bakit, wika ng mahusay na manunukso? Kung alam ng Diyos ang ibubunga ay pinahintulutan pa niya ang taong maglagay sa pagsubok upang magkasala at maghatid ng kahirapan at kamatayan? At ang mga anak ni Adan, makalimutin sa mapagtiis na kaawaang nagbigay sa tao ng isa pang pagsubok sa kabila ng kamangha-mangha, kakilakilabot na sakripisyo. Ang halaga nito para sa hari ng kalangitan ay nakinig sa manunukso at umungol laban sa tanging kinapal na makapagliligtas sa kanila mula sa mapanirang kapangyarihan ni Satanas. Libo-libo ngayon ang umuungol din ng ganoong mapanghimagsik na pagreklamo laban sa Diyos. Hindi nila nakikita na ang magkait sa tao ng kalayaan upang pumili ay nangangahulugan ng pagkawala ng kanyang karapatan bilang isang matalinong nilalang at iniiwan siya bilang isang tau-tauhan. Hindi panukala ng Diyos ang sumuhol ng kalooban. Ang tao ay nilalang na malaya at mabait.
Tulad sa lahat ng mga naninirahan sa ibang daigdig, siya ay kinakailangang dumaan sa pagsubok ng pagiging masunurin. Subalit di siya kailanman inilagay sa isang kalagayang ang pagsang-ayon sa kasamaan ay kinakailangan. Walang tukso o pagsubok man ang pinahihintulutang sumapit sa kanya na walang kakayanan upang tumanggi. Ang Diyos ay nagkaloob ng sapat na kailangan upang ang tao ay huwag madaig sa pakikipaglaban kay Satanas. Samantalang ang mga tao ay dumadami sa balat ng lupa, halos ang buong sanlibutan ay sumanib sa panghihimagsik. Minsan pang muli si Satanas ay mukhang nagtagumpay, subalit pinaikli ng kapangyarihan ng Diyos ang paggawa ng kasamaan at ang sanlibutan ay nilinis sa pamamagitan ng baha. Wika ng propeta, pagka nasa lupa ang iyong mga kahatulan, ay nangatututo ng katuwiran ang mga nananahan sa sanlibutan. Magpakita ka man ng awa sa masama, hindi rin siya matututo ng katwiran, at hindi niya mapapansin ang kamahalan ng Panginoon. Ganon din naman makalipas ang baha. Hiwalay sa kanyang mga kahatulan, ang mga naninirahan sa lupa ay muling nanghimagsik laban sa Panginoon. Dalawang beses, ang tipan ng Diyos at ang kanyang kautusan ay tinanggihan ng sanlibutan. Kapwa ang mga tao bago bumaha at ang mga naging mga anak ni Noe ay tumalikod sa otoridad ng Diyos. At ang Diyos ay nakipagtipan kay Abraham at kumuha ng isang bayan para sa kanya upang maging tagapag-ingat ng kanyang kautusan. Upang akitin at puksain ang bayang ito, si Satanas ay kaagad naglagay ng kanyang mga bitag. Ang mga anak ni Jacob ay tinukso upang makipag-asawahan sa mga di kumikilala sa Diyos at sumamba sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Subalit si Jose ay tapat sa Diyos. Ang kanyang pagtatapat ay isang di nagbabagong patotoo para sa tunay na pananampalataya. Upang supilin ang liwanag na ito, kinilos ni Satanas ang inggit ng mga kapatid ni Jose upang siya ay maipagbili bilang isang alipin sa isang lupaing di kumikilala sa Diyos. Ginamit ng Diyos ang mga pangyayari, ganun paman, upang ang kaalaman tungkol sa Kanya ay maparating sa mga Ehipsyo. Sa bahay ni Potiphar at sa bilangguan, si Jose ay nagkaroon ng edukasyon at pagsasanay na kalakip ng pagkatakot sa Diyos ay naghanda sa kanya para sa kanyang mataas na katungkulan bilang punong ministro ng bansa.
Mula sa palasyo ng mga Paraon, ng kanyang impluwensya ay nadama sa buong lupain at ang pagkakilala sa Diyos ay kumalat sa lahat ng dako. Ang mga Israelita rin sa Ehipto ay naging maunlad at mayaman, at sa pagiging tapat sa Diyos ay nagkaroon ng malawak na impluwensya. Ang mga saserdote ng mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan ay nangamba nang makita nilang ang bagong relihiyon ay kinaluluguran. Pinasigla ni Satanas ng sarili niyang galit sa Diyos ng langit ay iginiyak nila ang kanilang mga sarili upang patayin ang liwanag. Sa mga saserdote nakatagubilin ang edukasyon ng magiging tagapagmana ng trono, at ang espiritung ito ng paglaban sa Diyos at pagtatalaga sa pagsamba sa Diyos-Diyosan ang humubog sa pagkatao ng hari sa hinaharap at umakay tungo sa kalupitan at pang-aapi sa mga Hebreo. Sa loob ng 40 taong pag-alis ni Moises mula sa Ehipto, ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay tila nagtagumpay. Taon-taon ang pag-asa ng Israel ay nanghina ng nanghina. Kapwa ang hari at ang bayan ay nagalak sa kanilang kapangyarihan at kinutya ang Diyos ng Israel. Ito ay tumindi hanggang sa ito'y magwakas sa Paraon na nakaharap ni Moises. Nang ang pinuno ng mga Hebreo ay humarap sa hari na may isang mensahe mula kay Jehova, Diyos ng Israel, iyon ay di dahil sa kawalan ng kaalaman tungkol sa Diyos, kundi isang paghamon sa kanyang kapangyarihan na nag-udyok upang tumugon ng ganito: Sino ang Panginoon na aking pakikinggan ang kanyang tinig? Hindi ko nakikilala ang Panginoon. Mula sa simula hanggang sa huli, ang pagsalungat ni Paraon sa utos ng Diyos ay di dahil sa kakulangan ng kaalaman, kundi dahil sa galit at paghamon. Bagaman ang mga Ehipsyo ay matagal nang tumangging kumilala sa Diyos, ang Panginoon ay nagbigay pa rin sa kanila ng pagkakataon upang magsisi. Noong mga panahon ni Jose, ang Ehipto ay nagsilbing ampunan para sa Israel. Ang Diyos ay naparangalan sa kabutihang ipinakita sa kanyang bayan. At ngayon ang Diyos na matiisin, hindi madaling magalit at puspos ng kahabagan, ay nagbigay sa bawat hatol ng pagkakataon upang ganapin ang kanyang gawain. Ang mga Ehipsyo, sinumpa sa pamamagitan ng mga bagay na kanilang sinasamba, ay nagkaroon ng katibayan tungkol sa kapangyarihan ni Jehova, at lahat ng magnanais ay maaaring sumuko sa Diyos at maligtas mula sa kanyang mga hatol.
Ang kahangalan at katigasan ng hari ay humantong sa pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa Diyos at pag-akay sa maraming mga Ehipsyo upang ibigay ang kanilang mga sarili sa paglilingkod sa Kanya. Ang mga Israelita ay may hilig umugnay sa mga di kumikilala sa Diyos at gumaya sa kanilang pagsamba sa Diyos-Diyosan. Kung kaya ipinahintulot ng Diyos na sila ay mapunta sa Ehipto, kung saan ang impluwensya ni Jose ay naging laganap, at kung saan ang mga pangyayari ay ganon na lamang upang sila ay manatiling isang natatanging bayan. Dito rin ang malawakang pagsamba ng Ehipsyo sa mga Diyos-Diyosan at ang kanilang kalupitan at pang-aapi sa huling bahagi ng paninirahan ng mga Hebreo ay maaaring nakapagpasigla sa kanilang pagkamuhi sa pagsamba sa Diyos-Diyosan at maaaring umakay sa kanila upang tumakas, upang kumanlong sa Diyos ng kanilang mga ama. Maging ang kaloob na ito ng Diyos ay ginamit ni Satanas para sa kanyang layunin. Pinagdilim ang kaisipan ng mga Israelita at inakay sila upang gayahin ang ginagawa ng mga Panginoon nilang hindi kumikilala sa Diyos. Dahil sa mapamahiing pagsamba sa mga hayop na ginagawa ng mga Ehipsyo, ang mga Hebreo ay di pinahintulutan sa panahon ng kanilang pagkaalipin na maghain ng mga handog. Kaya't ang kanilang kaisipan ay di napatuon sa dakilang hain at ang kanilang pananampalataya ay nanglupaypay. Nang ang panahon ay dumating upang ang Israel ay iligtas, iginayak ni Satanas ang kanyang sarili upang labanan ang layunin ng Diyos. Ipinasya niyang ang dakilang bayan na nasa mahigit 2 milyon ay manatili sa kawalan ng kaalaman at mga pamahiin. Ang bayang pinangakuan ng Diyos na pagpapalain at pararamihin upang gawing makapangyarihan sa lupa, at sa pamamagitan nila ay ipapahayag niya ang kaalaman tungkol sa kanyang kalooban. Ang bayang gagawin niyang tagapag-ingat ng kanyang kautusan. Ang mismong bayang ito ay sinisikap ni Satanas na manatili sa kadiliman at pag-aalipin upang mapawi niya mula sa kanilang kaisipan ang pag-alala sa Diyos. Nang ang mga kababalaghan ay isinagawa sa harap ng hari, si Satanas ay naroon upang kontrahin ang kanilang impluwensya at iiwas si Paraon mula sa pagkakilala sa kataasan ng Diyos at mula sa pagsunod sa kanyang iniuutos. Ginawa ni Satanas ang lahat ng kanyang makakayanan upang gayahin ang gawa ng Diyos at labanan ang kanyang kalooban. Ang naging tanging bunga ay ihanda ang daan para sa higit pang matinding pagpapahayag ng kapangyarihan at kaluwalhatian ng Diyos at gawing higit na makatotohanan kapwa sa mga Israelita at sa mga Ehipsyo ang pagkakaroon at pagkamataas ng tunay at buhay na Diyos.
Iniligtas ng Diyos ang Israel sa pamamagitan ng pagpapahayag ng kanyang kapangyarihan at may mga hatol sa lahat ng mga Diyos ng Ehipto. Kanyang inilabas ang kanyang bayan na may kagalakan at ang kanyang hirang na may awitan, upang kanilang maingatan ang kanyang mga palatuntunan at sundin ang kanyang mga kautusan. Iniligtas niya sila mula sa lugar ng pagkaalipin upang kanya silang madala tungo sa isang mabuting lupain, isang lupain na sa kanyang kalooban ay inihanda para sa kanila bilang isang kublihan mula sa kanilang mga kaaway, kung saan sila ay maaaring manirahan sa silong ng kanyang mga pakpak. Kanyang dadalhin sila sa kanyang sarili at palilibutan sila ng kanyang walang hanggang mga bisig. At bilang ganti sa lahat ng kanyang kabutihan at kahabagan sa kanila, sila ay inutusang huwag magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap niya, ang buhay na Diyos, at itaas ang kanyang pangalan at gawin iyong kapuri-puri sa lupa. Sa panahon ng pagkaalipin sa Ehipto, marami sa mga Israelita ang sa isang banda ay nakalimot sa kautusan ng Diyos at inihalo ang mga iniuutos noon sa mga gawi at kinaugalian ng mga hindi kumikilala sa Diyos. Sila ay dinala ng Diyos sa Sinai at doon sa pamamagitan ng sarili niyang tinig ay inihayag ang kanyang kautusan. Si Satanas at ang masasamang mga anghel ay naroon din upang tuksuhin silang gumawa ng kasalanan. Itong bayang ito na pinili ng Diyos ay kanyang papawiin sa harap mismo ng kalangitan. Sa pamamagitan ng pag-akay sa kanila upang sumamba sa Diyos-Diyosan, kanyang sisirain ang kabuluhan ng pagsamba, sapagkat paano maitataas ang taong sumasamba sa hindi higit sa kanya, at maaari lamang ilarawan ng sarili niyang gawa. Kung ang tao lamang ay magiging ganun kabulag sa kapangyarihan, kamahalan at kaluwalhatian ng walang hanggang Diyos na siya'y ilarawan ng isang larawang inanyuan o sa pamamagitan ng isang hayop o reptilya, kung kanilang makakalimutan ang sarili nilang relasyon sa Diyos na nilalang sa wangis ng manlalalang at yumuko sa mga mapanghimagsik at walang pakiramdam na mga bagay, kung magkaganon ay bukas na ang daan upang ang masama ay pahintulutan. Ang masamang nasa ng puso ay di mapipigilan at si Satanas ay magkakaroon ng ganap na pangangasiwa.
Sa mismong paanan ng Sinai ay sinimulan ni Satanas ang kanyang mga panukala sa pagwawalang bisa sa kautusan ng Diyos. Sa ganon ay maipagpapatuloy ang dati ring gawain na kanyang sinimulan sa langit. Sa loob ng 40 araw na si Moises ay kasama ng Diyos sa bundok, si Satanas ay abala sa pagpukaw ng pag-aalinlangan, pagtalikod at paghimagsik. Samantalang isinusulat ng Diyos ang kanyang kautusan upang ipagkatiwala sa bayan ng kanyang tipan, ang mga Israelita sa pagtakwil sa kanilang pagiging tapat kay Jehova ay humingi ng mga Diyos na ginto. Nang si Moises ay dumating mula sa kagilagilalas na kaluwalhatian, dala ang mga alituntunin ng kautosang ipinangako nilang susundin. Nakita niya sila na hayagang lumalabag sa mga utos noon, nakayukong pumupuri sa harap ng isang larawang yari sa ginto. Sa pamamagitan ng pag-akay sa Israel tungo sa mapangahas na pang-iinsultong ito kay Jehova, panukala ni Satanas ang salita ay mapahamak. Dahil pinatunayan nilang ganun na lamang kababa ang kanilang mga sarili, waglit ng lubos sa pagkadama ng mga karapatan at pagpapalang inialok sa kanila ng Diyos, at sa sarili nilang solemne at inulit na pangako ng pagtatapat. Ang Panginoon sa kanyang paniniwala ay ihihiwalay sila mula sa Kanya at ilalaan sila sa kapahamakan. Sa ganong paraan ay matitiyak ang pagkawala ng lahi ni Abraham. Ang binhing iyon ng pangako na mag-iingat sa kaalaman tungkol sa buhay na Diyos at sa pamamagitan noon siya ay darating ang tunay na binhi, na siyang lulupig kay Satanas. Ang dakilang rebelde ay nagpanukalang puksain ang Israel at sa ganoong paraan ay sirain ang mga panukala ng Diyos. Subalit muli siyang nadaig. Bagaman gano'n na lamang sila kamakasalanan, ang bayang Israel ay hindi pinatay. Samantalang yaong mga nagmatigas sa panig ni Satanas ay pinatay. Ang bayan na nagpakumbaba at nagsisisi ay may kahabagang pinatawad. Ang kasaysayan ng kasalanang ito ay magsisilbing nagpapatuloy sa patotoo sa kasalanan at kaparusahan ng pagsamba sa Diyos-Diyosan at ang katarungan at mapagtiis na kahabagan ng Diyos. Ang buong sansinukob ay naging saksi sa mga pangyayari sa Sinai. Sa pagkilos ng dalawang pamahalaan ay nakita ng pagkakaiba ng pamamahala ng Diyos at ni Satanas. Muling nakita ng di nagkasalang naninirahan sa ibang mga daigdig ang mga bunga ng pagtalikod ni Satanas at ang uri ng pamahalaan na kanya sanang itinatag sa langit kung siya ay pinahintulutang manaig.
Sa pamamagitan ng pag-akay sa tao upang labagin ang ikalawang utos, layunin ni Satanas na pababain ang kanilang pagkakilala sa Diyos. Sa pamamagitan ng pagsasaisang tabi sa ikaapat, gagawin nilang makalimutan na nilang lubos ang Diyos. Ang karapatan ng Diyos sa paggalang at pagsamba na higit sa mga Diyos-Diyosan ay batay sa katotohanan na siya ang manlalalang at utang sa Kanya ng lahat ng nilalang ang kanilang buhay. Kaya't ganon ang inihahayag sa banal na kasulatan. Wika ng propetang Jeremias, ang Panginoon ay tunay na Diyos, Siya ang buhay na Diyos at walang hanggang hari. Ang mga Diyos na hindi gumawa ng langit at ng lupa, ang mga ito ang mga lilipol sa lupa at sa silong ng langit. Kanyang ginawa ang lupa sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Kanyang itinatag ang sanlibutan sa pamamagitan ng kanyang karunungan, at kanyang iniladlad ang langit sa pamamagitan ng kanyang pagkaunawa. Bawat tao ay naging tampalasan at walang kaalaman. Bawat panday ay nalagay sa kahihiyan sa kanyang larawang inanyuan, sapagkat ang kanyang larawang binuo ay kabulaanan, at hindi humihinga ang mga yaon. Sila'y walang kabuluhan, gawang kamalian. Sa panahon ng pagdalaw sa mga yaon, sila ay mga lilipol. Ang bahagi ni Jacob ay hindi gaya ng mga ito, sapagkat siya ang may kapal sa lahat ng mga bagay. Ang kapangyarihan ng Diyos bilang manlalalang ay nagtuturo sa kanya bilang lumikha ng langit at ng lupa. Kaya't iyon ay nagpapatuloy sa patotoo sa kanya at nagpapaalaala ng kanyang kadakilaan, kanyang karunungan at kanyang pag-ibig. Kung ang Sabat lamang ang patuloy na iningatan ng mga may kabanalan, ay hindi sana kailanman nagkaroon ng isang ateista o sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Ang Sabat na nagsimula sa Eden ay kasing tanda ng sanlibutan. Iyon ay ipinangilin ng lahat ng mga patriarka mula sa paglalang. Sa panahon ng pagkaalipin sa Ehipto, ang mga Israelita ay sapilitang pinalabag sa Sabat ng kanilang mga taga-atang, at malaking kaalaman tungkol sa kabanalan noon ang sa kanila ay nawala. Nang ang kautusan ay inihayag sa Sinai, ang kauna-unahang mga salita ng ikaapat na utos ay ganito: Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Pinapakita na ang Sabat ay hindi lamang noon itinatag. Tayo ay itinuturo sa pinagmulan noon sa paglalang. Upang mapawi ang Diyos mula sa kaisipan ng mga tao, ginawang layunin ni Satanas ang ibagsak ang dakilang pang-alaalang ito. Kung ang mga tao ay maakay upang makalimutan ang kanilang manlalalang, hindi na sila gagawa ng paraan upang labanan ang kapangyarihan ng kasamaan at si Satanas ay makatitiyak sa kanyang bihag. Ang galit ni Satanas sa kautusan ng Diyos ang pumilit sa kanya upang makipagdigma laban sa bawat alituntunin ng 10 utos. Ang dakilang prinsipyo ng pag-ibig at katapatan sa Diyos, ang Ama ng lahat, ang prinsipyo ng pag-ibig ng anak sa magulang at ng pagiging masunurin ay may malapit na kaugnayan. Ang paghamak sa otoridad ng magulang ay madaling humahantong sa paghamak sa otoridad ng Diyos. Kaya't narito ang pagsisikap ni Satanas na bawasan ang obligasyon na nakasaad sa ikalimang utos. Sa mga hindi kumikilala sa Diyos, ang prinsipyong nakasaad sa alituntuning ito hindi masyadong pinahalagahan. Sa maraming mga bansa, ang mga magulang ay iniiwan o pinapatay kung mangyayaring dahil sa katandaan ay di na sila makatutustos sa sarili. Sa tahanan, ang ina ay hindi masyadong iginagalang at sa sandaling ang kanyang asawa ay mamatay, siya ay inuutusang mapailalim sa otoridad ng kanyang panganay na anak na lalaki. Ang pagiging masunurin sa magulang ay pinag-utos ni Moises, subalit samantalang ang mga Israelita ay napapalayo sa Panginoon, ang ikalimang utos pati ang iba ay nangyaring binaliwala. Si Satanas ay isang mamamatay tao buhat pa nung una, at nang siya ay magkaroon ng kapangyarihan sa sangkatauhan, hindi lamang niya inudyukan silang magalit at magpatayan sa isa't isa. Upang higit pang hayag na lapastanganin ang pamahalaan ng Diyos, ginawa niyang ang paglabag sa ika-6 na utos ay maging bahagi ng kanilang relihiyon.